So yan, what's up na naman mga ka-channel at isang araw na pinagpala sa atin lahat. Another day, another vlog na naman tayo at another sharing na naman tayo mga ka-channel. Ito ang ating subject mga ka-channel, isang microwave Hanabishi rotary. Yan. Ang sira nito mga ka-channel dati ay not hit. Yan. At nag-back job siya, usapang back job, ayan, nag-back job siya mga ka-channel, nag no power na siya. No? Ayan. No power na siya at dito. Noong una pinalitan ko siya ng magnetron. Then HB fuse. HB fuse pinalitan ko. Then ngayon, nag-back job siya mga ilang buwan. Nag-back job siya at no power naman siya, no. Nung pinalitan ko ng fuse mga ka-channel kasi open siya. Ayan, open yung fuse. Nadalawan ako ng putok ng fuse, no. And then ginawa ko, narekta ko na lang kasi kahit isang sakong fuse, baka maubusan tayo paulit-ulit na pag-testing. Kaya para hindi, lagyan natin ng dalawang hibla. Dalawang hibla, isang hibla, depende sa laki, no? Yan. Para hindi tayo maubusan ng fuse. Nung pinalitan natin at putok nga ng putok, ito ang sira niya mga ka-channel. For today's video, for today's sharing, ito yung ating i-share. Putok ng putok ang fuse at okay yung magnetron, okay yung capacitor, okay naman yung HB fuse. Baka transformer na yan mga ka-channel. Yan. Ito yung original na transformer niya. Then ito naman ang aking i-actual, no? Tingnan natin. Naikabit ko na siya. Same lang pagkabit niyan, hindi naman mabusisi. Ito connection ng magnetron na isa, yung original niya. Ito na, nakakabit na rin, no? So, yan, ito try natin yan. Ito yung fuse, ha. Ayan. Jinumper ko lang muna pero papalitan natin yan ng tamang fuse, no? Ayan. Ito yan, nakalabas yung B2 kanya. Ayan, transformer. At itatry natin. Then mamaya itatry din natin kung bakit sira ito. At titingnan natin kung puputok nga yung fuse. Ibabalik natin, no? So, ayan, tara. Try muna natin itong good na transformer. Then, ulit naman itong saksakan eh. Ulit mo naman ito. Yan. Ulit naman ang saksakan na ito. Then, power on. Yan. Okay na siya. Ayan. Di na pumutok yung fuse. Ayan. Ayan. Di na fuse kasi nag-actual tayo ng isang transformer. Kasi marami tayo niyan dito. No? Ano lang. Ayan, tingnan natin kung uminit na yung sabaw. Ayan. Okay na, mainit na. Ayan, mainit na rin. Hindi niyo makita ang usok pero mainit na siya. No? Ayan. So, yun ngayon, ibabalik natin yung dati alisin natin to para makita natin kung transformer nga ba ang sira, putok ng putok ang fuse.
Tung Sahur. Tung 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 sahur.